Ang pagsuko ay hindi nangangahulugang ikaw ay mahina. Minsan ipinapakita nito kung gaano ka kalakas para makapagparaya. Ang pamilya dapat ang pinakaligtas na makalangit na lugar, ngunit minsan dito rin natin natatagpuan ang pinakamasasakit na pagkadurog ng ating mga puso. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan nang isinakripisyo ang sarili alang-alang sa pamilyang sa kanya'y umaasa. Nagtungo sa lupain ng mga banyaga upang sunduin ang kanilang mga pangarap. Nagtiis, nagpaalipin, at nagsikap kumita mapunan lang ang pangangailangan ng mga naiwan. Ngunit kay hirap tanggapin, kapalaran niya'y nadiin sa kasalanang hindi sukat akalain. Ang kwento ng mga paghihirap, sakripisyo at paghihinagpis ni Flor Contemplacion. Ang mga bagong bayani.